Oh my God. Oh dear.
Ayan guys, oh. Hindi ako papasok. Mamaya na ako papasok pag humupa na. Ayan oh, ang dilim eh. Saka hindi tayo pwedeng sumulong dyan. Kasi baka magkasakit tayo. Tsaka ano, sa paa. Ang daming ano pa naman, yung daga. Yung dumi ng daga. <laughs> Baha. Baha kaya. Kapwa Pinoy. Ayan guys. For today's video, black rain here in Hong Kong. So, malakas pang ulan. Ay, yeah. Ayan, dito sa lugar namin. Ang dumi. <laughs> Sobrang dumi, oh. Ang lakas ng ulan kanina, kaya binuksan nila yung mga ano. Paano tayo makaka-work niyan? Ayan guys, happening today here. Lakas ng ulan. Ang dumi ng kalye, oh. Kasi, ano eh, ang baha. Grabe. Whole night kasi yung ulan. Walang bus. Yung mga taxi nakatambay. Kasi na-stranded siguro yan last night. Ito yung street sa amin. <laughs> Ay, ang dumi ng ano daanan, oh. Look. Parang ghost. <laughs> Walang katatao. Walang mga sasakyan. Walang bus, walang taxi. Ay, yung car na yun, oh, naka-stranded doon. Kagabi pa yan.
Siguro yung baha abot ng ano kasi, oh, tinan mo dito, oh.
Oh, hindi tayo makatawid.
Nga nga eh, madumi eh. Hindi tayo pwedeng tumawid kasi ang dumi. Baka magkasakit pa. Dami pa namang daga. And ang dilim ng panahon. My goodness. Yung iba talaga eh, sumulong sila oh. Grabe. Yan o, yung ibang Pinoy talaga eh sumulong. Walang tsinela, tsaka tsinelas lang. Eh, ang dumi pa naman dito. Ang daming ano, ang daming daga. So, ayan guys, oh. Baha-baha talaga, baha. Yung iba sumulong, oh. Lakas ng ulan. So, wala namang pasok yung amo ko, yung alaga ko. So, stay at home muna. Pahupain mo na yung ulan. Kasi ang dumi, oh, tinan nyo. Susulong ka niyan, walang boots. Stay at home muna tayo, guys. Ayan, mangilan-ngilan yung taxi. Wala. Ah, meron pa. Ayaw kumuha.